Ano nga ba yung benefit ng mga tao nagtrabaho po dito? Uh, maliban doon sa nagkaroon sila ng sahod, di po ba? So tignan niyo po niyo ha, kasi dati po ito talagang palaisdaan. Kaya lang this time, mas pinaganda pa. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. Uh, nandito po ko ngayon sa lupain ng aming kamag-anak, no? Yung family Falloran, no? Kaya shout out yung taga dyan sa U S. Sila Ninong Istong, sino ba ba? Si Auntie Josephine, si Ninang Arceli, and of course, kay Auntie China. Okay? And dito, naiwan si Auntie Ines. Ito yung ano kasi, project po ito ng D S W D. Pakita mo na po. Uh, ano po ito eh, parang Lawat Binhi yata project. So parang uh, nagpasahod po yung D S W D ng one hundred two na tao yata for twenty days. Then, uh, para lang i-develop po yung area. Then later, i at tawag dito, i-flex ko po sa inyo ano nga ba yung benefit ng mga tao nagtrabaho po dito. Uh, maliban doon sa nagkaroon sila ng sahod, di po ba? So tignan niyo po niyo ha, kasi dati po ito talagang palaisdaan. Kaya lang this time, mas pinaganda pa. Uh, ngayon, uh, there is a coordination with the L G U. Parang tutulong din po yata ang L G U, maybe doon sa uh, iba pang materials na kailangan po dito para mas mapaganda pa. And I think ang narinig ko po yata, per barangay po dito sa San Felipe, I just don't know kung doon sa ibang municipality, kung meron din silang project na katulad ng ganito, na parang it seems na magiging competition, yung pagandahan po ng ganito. And ito po, hindi lang po yung pond, at the same time, nagtanim din po sila ng mga fruit-bearing trees, no? Kaya tignan niyo po yung mga tao po dito, mamaya magkakaroon po tayo ng interview, okay? Uh, meron din mga fruit-bearing trees at saka mga gulay. In a way na I think babalikan nila, imo-monitor nila, tapos pwede silang mamitas. Okay? So, again po ha, uh, subscribe na rin po kasi sa aking YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Dito pala ako sa aming barangay, Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Nako, i-flex mo muna yung ano doon, yung pinaka, ano tawag dito? Uh, palaisdaan. Ang ilalagay yata dyan ay uh, fingerlings na tilapia or ang laman po niyan ay ano eh, meron din yatang dalag, manggagaling yata sa L G U.
Tilapia. Ayun o, mga tilapia. Kung nakikita.
Then i-flex mo na rin nandito na ko. Ito po yung view nung palayan po dito sa amin sa Zambales. Kaya makikita po ninyo yung tagang uh, province life, no? Barangay Maloma po, San Felipe, Zambales.
Ito may tilapia oh.
O, tingin mo dito na po. Oh.
Kung nakikita.
Mm. O, Lance.
Dadakkel ah.
Okay? Again po, Gaylord, your garden buddy. Bye-bye.